Las Piñas. Ilang taon na po kayo?
40.
40 ka na? May anak na po kayo?
Meron na po.
Ilan na po anak mo? Tatlo. May asawa?
Mm.
May asawa ka ngayon. So, dahil wanted sweetheart ito, dagdagan mo. Ha?
Hindi, idol lang kita, boss.
Ah, idol mo lang ako. Pero hindi ka naghahanap, gano'n.
Hindi po. Masaya lang po ako na naka-join sa live.
Hindi, hanap ka. Saan yung asawa mo ngayon?
Nasa labas nag-iinom.
Ah, nasa labas lang. 40 ka na, yung asawa mo ilang taon na?
37?
Batang-bata, ah. Magaling ka humatak, ah.
Hindi po napasok ako sa live.
Tanong ko lang, 37 years old, malakas pa ba?
Yes.
Yes. So, ibig sabihin guys, pag nag-37 ako, malakas pa ako. Pwede pa.
Ah,
Oo. Nagtatanong-tanong ako, ma'am, para alam ko yung gagawin ko someday, Diyos ko.
grabe, nung unang nood sa'yo, napakasuplada mo. Nagko-comment pa ako.
Suplado ako, pero bakit ka pa umakyat?
Ah, syempre gusto kong makita sa screen mo. Sobrang thankful ako kasi pinaakyat mo ako.
Parang kasusubo mo lang ng pag... Diyos ko.
Kakakain ko lang po kasi.
Sumubo ka ba ng saging matigas? Ha? Yung saging, ma'am, ginunguya muna yun, hindi dinidiretso subo. Naubos yung boses mo, ma'am.
Hindi po kasi galing, nagkasakit po kasi ako.
Ah, magpa-doktor ka bukas, ma'am, ha? Ipatingin mo yung lalamunan mo, baka may gasgas, ha? Ba't ka natawa?
Meron po kasi nag-charity kami nung Sunday.
Di, kasi kung may gasgas yan, baka magka-infection yan. So,
<laughs>
maganda magpa-check up ka.
Ano klaseng check up po?
Siyempre, sinisipon ka, di ba? Malay mo, hindi sipon yan. Gatas yan na naiwan, ganun.
Namuo.
Ah, namuo. Relate? Ay, CJ, story siya.
Thank you po sa pag-akyat.
<clears throat> Ah, sige, ma'am Ja, baba ka na. Bye.
Thank you po, sobrang thank you.
Atras ka doon, huwag mo isuso yung mukha mo sa camera. Hindi man ito video call, ma'am. Oo. Saka na kapag nagbi-video call na tayo, ha?
Mama Kulutski. Magsalita po kayo. Ah, Diyos ko, wala boses.
Hello po.
Yan. Okay. Gusto mo halikan ng kamera? Parang ayaw mo lumay... Oo, oh, oy! Ilang taon ka na, Kulot?
36.
Ilang taon?
36. 16.
36. 6.
No, 16.
16 ka pa lang? 16?
36.
Sabi mo 16.
Bawasan mo ng dalawa para bumata.
Ano ba talaga? Ah, okay. 36 years old. Nag-echo man taman.